What's up sa inyo mga burat? So after nga namin maibagsak lahat ng exam namin, itinuloy na namin ang matagal naming plano na magpunta ng Pulo. Kaya't halina't samahan nyo kami guys sa aming walang kwentang video. So dito nga guys, hinahanda namin yung bangka namin na sasakyan. Kitang-kita nyo naman, napakaangas. So dito nga guys, naibaba na yung bangka namin na sasakyan. So ayun na nga, hindi pa nga kami nakakarating sa aming pupuntahan. Binanatan agad yung dala naming mangga. Tignan mo naman yung kagat nyo, talagang takam na takam. So dito nga guys, nailagay na lahat ng gamit na aming dadalhin. So guys, hindi nga pala kami magkasya kaya mauuna na yung iba. So ayun na nga, kami na rin ang susunod na batch na sasakay. So ayun na nga, nakasakay na nga kami. Tignan nyo naman, hindi mapaandar ni Nuno yung bangka naming sasakyan. Kaya napag-isipan na nga na lang namin na sagwanin na lang papuntang Pulo. After nga namin magsagwan na napakalayo, nakarating na rin kami dito sa Pulo. Mag-overnight nga pala kami dito guys, kaya tinayo na namin yung aming tent. Dito nga, hinanda na nga ni Nuno yung kakainin namin ngayong gabi. Tignan mo naman yung ulam namin guys, so may papakol pa. Napakasarap! So after nga namin kumain guys, nagchill na lang kami dito sa Gedli. So dito nga guys, tinanghali na kami magising. Tignan mo naman yung araw oh, napakataas na. So ayun na nga guys, pauwi na kami kaya binuhat na nila yung bangka. So bali nga guys, dalawang balikan na naman ulit. Kasi nga hindi kami magkasya pag kami lahat sasakay, baka lumubog lang. So ganun pa rin sa dati guys, kami na naman yung nahuli. Kaya naisipan namin na libutin tong Pulo. Dito nga guys, sabi niya pitikan ko daw siya. Tignan mo naman yung mukha oh. Ang galing, kaso biglang umikot yung camera. At may biglang sumingit. Si Alden Richards ba yan? Wow! At napag-ang sign pa si kuya. So dito nga guys, naghahanap kami ng tuyom. Na kakainin daw ni Albert. Favorite niya daw kasi yun guys, kahit na walang kanin, kinakain niya. So dito nga guys, nakakita na siya ng tuyom. Tignan mo naman yung mata oh, napakalaki. Kaso nga lang guys, hindi niya kinain kasi maliit pa daw, kaya naghanap pa kami ng iba. So dito na nga, nakakita na sila ulit ng tuyom. Dito nga guys, napakalaki na yung nakita nila. Natanggalan na nga nila ng tinik, kaya kakainin na ni Kerbot. Sa kasamaang palad nga guys, hindi na kumain si Pacquiao kasi sumakit daw ang kanyang tiyan.
Sarap.
Mm, sarap kaya.
At dito na nagtatapos ang aming video guys. Nasayang na naman namin ang three minutes ng buhay nyo. Like and share guys kung isa rin kayo sa mga nainis sa aming ginawang video. I love you all!